Hi guys. Ito po tayo ngayon. Mag-unboxing po tayo. Niregaluhan ako ng anak ko sa aking birthday. Ito sila. Ito. Ayan. Buksan natin. Tapos itong kutsilyo. Saka itong malaki. Ayan. Malaki. Ayan. Ayan sila guys. Buksan natin kung anong laman. Buksan natin. Ito muna ang baso. Ayan siya guys. Baso. Ayan. Bali, 8 peraso siya. Kasi dalawang box siya. Sa isang box, apat ang laman. Ito siya. Ito yung isa. Ayan. Ayan. Ayan, nabuksan na natin. Tapos ito, buksan natin. Ang laki. Ayan, buksan natin guys. Tabi ka muna dyan. Ayan. Ay, ang laki guys. Ayan. Ayan guys. Yan, hindi ko na kailangan ng kawali. Dito na ako magpiprito tsaka mag, ano, ng french fries luto. Ayan. Ayan siya. Ayan. Diba? Tapos ito naman, kutsilyo. Kutsilyo na yan. Hindi na kailangan buksan na yan na siya. <laughs> Ayan siya guys. Ngayon, pagkatapos nito, ayan, ako'y papasok sa trabaho panggabi kasi ako kaya nakabihis ako ng ganito. <laughs> Ayan. Ayan guys, marami pong salamat sa inyo sa panonood ng aking unboxing. Ayan, salamat po. Paki-subscribe, like and share po para lang lagi po kayong updated sa aking mga bagong video ina-upload. Ayan, sige po, bye-bye po. Bye-bye.